Hi guys! So, ang latest video natin is about you laugh, you lose. So, kapag natalo ako, pag ngumiti ako, pag nakita ang ngipin ko at tatawa ako, any hehes or hahas, may hahampas sa akin nito. Start na natin yung video. Okay, first video. Anong ginagawa niya? Hindi ako tumawa. He's very skilled sa mga bagay-bagay. Nagpa-practice siya. That's what you call practicing. Okay, next video.
Pinakita mo ang pinagbabawal na teknik.
Wait, wait, wait.
Pinakita mo ang pinagbabawal na teknik. Pinakita
Hindi ako natatawa. Ay, inis ako. Isa sa pinaka-ayoko talaga is dura. Yun talaga pinaka-ayoko sa lahat. Oh my God. I hate it so much. Let's move on. Okay? Next video. <laughs> Ah! Hindi ko agad kasi siya nakita. Oh my God. Yung camera nakalimutan ako. Hindi ko kasi siya agad nakita. Sabi ko, anong meron? Nakita ko siya sa gitna. Rolling. Okay, animals gets me. Okay, I'm sorry. Hindi ko siya nakita sa gitna. Late ko na siya nakita. Sakit nun. Okay. I do this for you guys, for the video. Wow. Next video. Kawawa naman yung aso. Oh. Kawawa. Kawawa. Kagaya ng mga tao yan. Oh my God, naririnig niyo yung pusa. Kung naririnig niyo yung pusa, it's okay. Tinatawag niya lang sa video kasi nagpapanggap siya. Oh, hindi ako natawa kasi naawa ako sa kanya nung simula. Pero hindi ko naman inakala na best actor pala yung aso. The aso is the paid actor. <laughs> Ano?
Huh?
Next video. Kung kanino tumapat siya ang...
It's me!
Siyempre matatakot ka. Paano kapag gabi, ikaw yung nagbabantay, tapos tumigil sa gitna mo. So, ikaw yung next. <laughs> Hindi ako tumawa. Hindi ako tumawa.
Okay.
Hindi ako tumawa. Okay, next video.
Eat a 2-week-old unrefrigerated pie.
Demo gone wrong.
Dumb ways to die.
Hindi pa rin ako tumawa.
Okay.
Sana okay lang si kuya. Talagang dumb ways to die. Next video.
Shell, naiwan mo ako plus mo.
Aquaflask yun kapag ano, kailangan na kailangan mo yung Aquaflask na yun kasi in case of emergency. Iputok mo. I mean, i-ano mo lang, spray. Mga utak niya. Next video.
Aking ginawa ay ito nga hong french fries. Bale, ito ho ay 40 pesos. Kaya dito ko sa malaking lagayan siya inilalagay.
40 pesos yan?
Ang flavor ho nito ay cheese. Ang pinaka-minimum na order ko sa price ay 20 pesos pataas.
Iisa lang?
Saka ko naman siya nilalagyan nitong ketchup.
Pa-order?
Pwede rin ang cheese sauce, depende nga sa gusto ng customer.
Ay, wow. Tapos 40 pesos na yun. So, pag nagpalagay ka pa ng dahon, baka may plus 5 pesos pa, 45. So, yung 20 pesos ba, 20, ano, kalahati lang ng fries. Hindi pa rin ako natatawa. Okay? Next video.
Tricks, boss. Tricks mo ah.
Tricks daw ang putik.
Oh!
<laughs> Ah!
Tricks, boss. Tricks mo ah.
Ah!
Oh!
Kasi, <laughs> nag-tricks pa siya. Tricks boss, tricks boss. Ah. Malay niyo naman someday, somehow, diba? Okay, next video. Si ate ko ay, hindi, si ate ko ay nabasa. Ay, wow. Ay, wow. Sana all, diba? Oh, kahit na basang-basa na si ate. Basang-basa na siya, may pumunas pa din sa kanya. Sana all. <laughs> Next video.
Kuya, excuse me po, pwede pong pa-video po, project lang po, pa-video po.
Pwede pong pa-video pa, project.
Asan cellphone ko? Kuya, ba't nasa yung cellphone ko? Kuya, magnanakaw ka na. Magnanakaw ka na, bakit nasa iyo yan? Kinuha mo. Kuya, magnanakaw!
<laughs> Guys, huwag niyong gagawin sa public yan kasi, oh my God, hindi ako tumawa. Parang inip na inip na tumawa ako dun sa nag, ano ha. Ayun nga, huwag niyong gagawin sa public yan kasi mamaya may maniwalang ibang tao si Raul. At yung cellphone ko? Akin yan na. <laughs> Next video. Alas 12 na madaling araw kada bumiyahe.
I relate so much. Kasi I work in Manila. Usually kasi hindi pareho kung nasaan ako ngayon. So, naranasan ko na yung gabi, tapos sobrang bilis nung ano, tapos baguhan pa lang ako sa Manila. Tapos parang, oh my God, hindi ko kinayanan yun. Pero buhay pa naman ako, I'm here. So, yeah. Talagang todo yung bigay yung ano ko doon. Yung paghangin ng pagbilis niya. Para siyang, so, dalawang beses pala ako tumawa. I'm good at this. Pag pangatlong tawa, tatlong beses din ang hampas sa ulo ko. So, wait. Hindi ako matatawa. Ilang videos na lang to. So, next video.
Nakakatakot po. Yung heart ko, mawawala na. Tapos, yung bawat ano ng hangin, na parang hinahangin yung utak namin tatlo, apat.
Ano daw? Wait, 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 wait. Ha? <laughs> Ano? Saan siya?
Nakakatakot po. Yung heart ko, mawawala na.
Nakakatakot po. Ganun talaga, nakakatakot talaga kapag iniwan ka. Yung heart mo wala. Masakit. <laughs> Masakit ni. <laughs> Ganyan din ang magmahal. <laughs> Hoy, hindi ako tumawa.
Tapos, yung
Tumawa ako sa sarili kong joke. Hindi ako tumawa sa video. Tumawa ako sa sarili ko. Next video. Birthday na I'm sorry. Birthday ng advisor nyo tapos gipit ka sa grades. <laughs> Hindi lang ako ang nagkaroon ng classmate na magaling kumanta. Kahit anong mangyari, they will sing their hearts out kahit natutulog sila. <laughs> Kahit joke lang. Like, kunyari, biglang kumakanta lang kayo. Like, kumakanta lang kayo bigla, tapos bigla siyang bibirit. May mga ganun tipo kasi maganda yung boses niya. Everyone has a classmate na ganun. Pero hindi ako tumawa. So, next video.
Miss, hanggang anong oras po kayo? Ma'am, hanggang anong oras daw tayo?
Is oras na.
Hanggang leg daw.
<laughs>
Miss, hanggang anong oras po kayo?
Gwensya na. I'm okay. <laughs> Alam mo saan ako natawa? Kasi hindi ko in-expect. Kasi in-expect ko hanggang anong oras eh. Sabi niya ganito eh. So in-expect ko like, ganon. Hindi ko in-expect na hanggang leeg yung sasabihin. So natawa ako. I'm sorry. Okay?
Hanggang leeg daw.
So last video. My humor is broken. <laughs> Okay guys. Wait lang. Ang babaw kasi. Please, ang babaw kasi. I'm sorry. Ang babaw kasi. <laughs> Ang babaw. Ang babaw kasi. Oh, parang, wala putik last video pa ako natawa. Ang putik. <laughs> Okay. YouLaughYouLose. <laughs> Pero yun nga, sa huli pa ako natawa. So, guys, salamat kung nandito ka, nakapunta ka sa dulo. Thank you guys for the end of the video or ending the video. Anong di ko alam yung sinasabi ko kasi napukpok ata yung ulo ko. Pero guys, sabi niyo sa akin if you like more of this, I'm gonna do more of this. So, like, share, and subscribe. Bye-bye!